Good morning mga guys. Ayan, ayan. Ito pala guys ng atay ng manok. Matagal na to dyan sa freezer. Ngayon titingnan ko kung okay pa. Pag yung bin, biniblender ko guys. Biniblender ko prutas. Ito guys, mga natuluan na to. Pinupunasan ko lang yung dulo bago ko ilagay dito sa aking ano, lagayan ng pinggan. Ito talaga guys, laging gamit namin to. Nabili ko rin to guys sa ano, yung dinala si nanay sa ospital, nagpa-check up ulit. Ano kasi yun guys, sa Maynila dinadala si nanay, yung ano ko, yung biyanan ko, doon siya dinadala. Kaya ngayon, ako magsusundo sa aking dalawang apo. Ayun guys, so tapos na ako magpunas naman ng ating mga pinaghugasan kagabi. Ito guys, yung pinaglagyan ko ng betchin ngayon. Siyang pinakamaliit. Ang ginawa ko, bumili ako ng medyo malaking bote. Nagpare-pareho na guys yung aking lagayan ng mga ano. Guys, oh. Ayan. Ayun sa dulo, rosemary, crack na paminta, at saka buo, cayenne, betchin, at ano to guys, star anise, at saka yung durog na paminta, at ano ba tawag dito guys, yung paprika guys, at yung ating laurel. Ayan na guys, sa kompleto na yan. Alam nyo guys, pa isa-isa, isa-isa o dalawa, nabili, nabili ko yan guys sa Pure Gold. Ayan. Ayan o. Guys, inaan ko yung longganisa. Binibiak ko na siya para try ko guys kung hindi pa siya maasim. Ayan, lulutuin ko muna siya sa konting tubig. Pero biniak ko siya guys para maano ko kung maasim pa o hindi na. Tagal na kasi ito guys sa ref. Pero ngayong taon lang na to to. Ay, putik na laglag.
Ito guys, lagyan ko muna ng konting tubig. Ayan guys. Diyan, ganyan ako magluto ng longganisa guys. Tapos, titikman ko yan guys pag, tawag dito, pag hindi pa siya maasim guys, ano yan, hihiwain ko siya maliliit. Tapos, parang style sisi guys, lagyan ko ng konting, para maiba naman siya, lagyan ko siya ng pineapple tidbits. Ayan. Ito guys, habang, habang ano guys, habang tawag dito, habang niluluto ko yung longganisa, hihiwain ko na tong aking okra. Binili, binili ko pala to guys kahapon sa plaza. Yung dalawang tali nito guys, ginisa ko lang yun sa bawang sibuyas. Inulam ko kahapon hanggang gabi. Nagsisi nga ako guys, sana, pa, sana pala tatlo, sampung balot na binili ko nito kasi mukhang ano siya guys, sariwa, galing sa bundok. Ang ganda niya guys. Oh. Galing siguro to sa farm nila. Kasi sa, sa plaza guys, tuwing Friday hanggang Sunday yan guys, may nagtitindang gulay doon. Kaya pag nagsisimba kami, ano, bumibili ako doon guys ng gulay. Tapos itong manok mamaya na guys kasi ano pa siya, tawag dito, matigas pa. Ayan. Ito na siya guys. Igigisa ko lang ito guys sa bawang sibuyas, kamatis. Ayan, okay na siya. Tatali ng platito. Mga ten, ano, mga ten twenty tayo ng patatas. May patatas pa ako dito. Ito, oh, tatlong piraso. Tsaka ito guys. Ilalagay natin sa ating chicken. Ito, okay na to guys. Lagay na natin yung okra. Tapos lagyan ko siya guys ng konting tubig. Ito guys. Ayan. Tapos magkakape muna ako guys. Tikman ko guys yung longganisa kung okay pa. Ang bango pa ah. Ano guys eh, longganisa Marikina. Mm, ang harap ah. Ah, ano ko lang siya guys ah. Konting pineapple tidbits. Ayan, ang sarap pa pala guys. Ito guys, nagtitimpla na ako ng kape. Ilagyan ko na ito guys ng tubig.
Kasi guys, ang oras na pala guys, eight twenty na, eight twenty. Para pag nakaluto ako guys, mag-aano-ano ako, tag dito, magwawalis-walis muna ako. May labahan pa pala ako guys ng tatlong karpet, yung dalawang ma-, medyo maliit. Hindi ko pa rin nali-, na, na-aanuhan guys, na nalalabahan. Ngayon sana at wala yung ano, umalis, yung sakyan, maluwag sa garahe. Kaya lang ito naman guys, nagluluto ako. Baka bukas. Ay bukas pala, laba, labada day ko pala guys bukas. Labada day ni Manay. Kape na tayo guys. So guys, dalhin muna natin to dito sa ating, ayan o, sa ating kape. Ayan, si Manay. Dito muna tayo sa lamesa. Ayan guys, medyo madilim. Hindi ko binuksan yung ilaw dito sa ating ano. Kape muna tayo mga guys. Kape muna ng konti. Yung kamatis ko guys sa taas, hindi na, hindi siya namunga. Tinanggalan ko rin siya ng dahon kahapon, isang araw. Yung dito sa baba, nakalima lang siya. Tapos yung dalawa nakuha na namin. May tatlo pa siya guys. Pag medyo mapula na yan, kukunin ko na guys. Ito guys, ang daily routine ni Manay tuwing umaga, pagising ko. Magiinom muna ako ng shinake. Tapos, ito guys, magkakape. Kakape tayo habang nagluluto. Ayan siya guys. Ito guys, luto na yung ating okra. Ayan o. Okay na to guys. Tapos susunod ko naman yung ating manok. Yung longganisa, mamaya na yan guys. Ito na pala guys yung aking man manok. Inaano ko na siya guys. Ginisa ko na, ginigisa ko na siya. Nilagyan ko pala yan guys ng paprika, paminta, bawang sibuyas. At nilagyan ko ng konting liquid seasoning at Himalayan salt. Ayan, bago siya, bago ko siya sinasangkot sa. Ito kasi guys, binunot ko lang to sa charger ko sa saksakan guys kasi palubat na tong aking cellphone. Ngayon guys, lalagyan na natin siya ng tubig. Ayan guys, tapos antayin na lang natin itong lumambot bago ilagay natin yung patatas. Ito guys pala yung aking patatas at carrots. Ayan. Binabad ko sa tubig.
Ayan, palambutin na muna natin yung ating chicken. Ayan guys. Isa, isasaksak ko ulit guys itong cellphone ko kasi paluba. <laughs> Malulubat na to guys. Guys, luto na yung ating chicken. Ayan. Magsusundo na ko guys sa aking apo. Rating lang namin. Sinundo ko yung dalawa kong apo. Tapos mamaya, kanalay. Ayan. Kakain na kami guys. Nakaluto naman ako bago ko nagsundo. Guys, kain na kami ng apo ko. Ayan, ulam niya yung paborito niya chicken. Ayan. Bye guys. Thank you. God bless.